Congratulations, sir.
Thank you. Thank you.
Ayan.
Binabati ko yung mga Astig family.
Astig family. <laughs> Astig family?
First, again. Astig family.
Hello, hello mga ka-trip. Good afternoon. Hello, bro.
Hello.
Ay. <laughs> Ay, mga ka-trip, travel tayo. Oh. Ito, sakay natin. Oh. Ayan, nakasakay tayo. Wow. This is Shaheed 1. Tayo ng Shaheed 2. Ayan, pasok sa underground. Ayan, mga trip, ito yung daanan. Ayan. Naka-VIP ride tayo. Ah. Ito na yung pinakailalim niya. May mga stage-stage din pala dito. And tapos yun sa taas, yan yung highway. Ah. Ayan, nakasakay tayo. Ay, <laughs> ito na mga katrip, Shaheed 2 na to mga katrip. May restaurant din dito, Ayami. Yan. Ganito siya kalaki, sobrang laki.
Fi trolley baad. Trolley here. Shaheed Park. Shaheed Park, Shaheed 2. Phase 2. Wow. You are here? Ah, this one bakery, coffee shop. One stop shop. And then this is fountain. Ikot. Yan mga katrip, sinama tayo, inikot tayo dito. Tapos may mga coffee shop din dito. And then dyan sa kabila, highway. Going city. How many kilometer? Kilometer?
OPT, OPT.
Ha?
OPT.
Coffee. Oh, OPT, coffee shop. Kaya lang di tayo naintindihan ng ano kung ilang kilometro to lahat. Ah, fi baad minak, ada Shaheed 3.
Yeah.
Ada Shaheed 3 kalas? Ada Not yet, ha?
No. No.
Hindi pa tapos yung Shaheed 3. Shaheed 3 not yet finished. When ada finish Shaheed 3?
Yeah.
Ada Shaheed, ada talata. When ada kalas?
Yeah, no, no kalas, no kalas.
Ah, makalas, ha?
No kalas.
This one fountain. Bas ada bilil, sa?
Yeah, open.
Ah, ada open bilil. After na, it means night. Evening. Wow. See, very nice here. Dates, dates tree. Tataas na dates. Ada, ana sawi ada YouTube.
Yeah, good.
<laughs> Ada come ini, Shaheed Park.
Yeah, yeah.
Hello, my old friend, come here in Shaheed Park. See, this one is free, right? Balash, no? Balash. Eh.
Yeah, free.
Free. If you want coffee, food, we have also here. Restaurant. Fine dining restaurant.
Wow. If you want walking, you can walk also. Yan, ganito kalaki, ganun siya kalawak. Bali, inikot tayo. And then, meron din Peak Fitness First. Ah, fitness.
Gym.
Ah, that's one gym.
Yeah.
Ah, may gym din pala sa loob. Yan, oh.
هذا حرمة حرمة.
Ah, basurma.
Yeah.
Ah, may gym ng pambabae dito. Oh, underground. Yan, underground ulit. Pasok na naman. Ah, pag babalik, dito ka rin babalik. Ay ba? What is your name, bro? Your name, friend? Your name?
You know, Mr. Khalid. Khalid.
Ah, Mr. Khalid.
Hey.
Ah, shukran.
Welcome.
Thank you, bro. Thank you, Mr.
Goodbye.
Khalid. Bye-bye.
Bye bye.
Okay.
Goodbye.
Okay, balik na tayo. Bali, umikot lang siya. Inikot tayo. Sinakay tayo doon. Thank you, thank you so much. And naikot natin yung Shaheed 2 kasi napakalawak, sabi niya. Ikot niya daw ako. Kaya, thank you. Na-experience natin. Pumunta na Shaheed Park 2. Galing tayo ng Shaheed pa 1. And then pumunta tayo ng Shaheed 2. And then ito yung mga underground na dinadaanan. Tapos yung Shaheed 3, hindi pa daw tapos, inaayos pa nila. Ayan. Kaya may underground kasi nga, yung sinasabi ko doon dati, yung nakaraan na video ko, kasi nga may highway na dyan, daanan ng sasakyan. Kaya kailangan mo dumaan ng underground. Ayan, katulad niyan, no. Yan yung daanan dyan sa taas. Tapos may stage din dito. So pag may mga program siguro yan, pwede nagpo-program din sila dito mga katrip. Shaheed Park, Al Shaheed Park. Ito yung public park. Napakalawak na public park. Ang syempre ay mga ano dito, yung mga nagre-rent na lang, yung may mga restaurant kasi open to eh. Kumbaga free naman to para sa lahat. Ang nagbabayad lang naman dito yung mga nagre-rent sa loob ng mga restaurant. Ayan. Walking, walking. Ayan.
Ayan mga katrip, panibagong araw, panibagong ano na naman yung napunta natin, panibagong lugar. Kaya Trip TV Vlog, yung title natin kasi hanggat may time tayo makapag-travel, makapaglibot sa anuman lugar, libutin natin mga katrip. Wow, ang ganda ng dates dito. Ah, hindi siya dates. Ayan. Ah, may ano pa, may bubuyog, delikado. <laughs> Ayan, dito yan sa loob. Tingnan nyo naman pag dito kayo sa loob. Sobrang init pa. Bali 3 o'clock, 3 p.m. pa lang dito. Medyo mainit na. Pero kaya pa naman, hindi pa naman siya yung sobrang init talaga. May yung hangin niya kasi mas may kasama pang lamig. Ayan, yung mga tagalinis. Talagang mini-maintain nila to na malinis. And then may mga camera pa yan. Tapos restroom, may restroom din dito. Kaya pag pumunta ka dito parang anong tawag dito? Malinis na malinis. Tapos pati restroom nila malinis. Tapos may parking pa sila. Yung parking nila nasa sa underground, nasa baba. Ito na, balik na tayo ulit. Nandito na tayo ulit sa Shaheed 1. Bali, inikot lang tayo. Gusto nyo bumati sa Pilipinas? Bati po kayo. Yeah, mga nagwo-walking dito sa Shaheed Park, mga katrip. Si Madam. Madam, bumati na po kayo sa Pilipinas. Hello!
Hello! Kumusta po?
<laughs> Saan po kayo sa atin?
Bulacan po.
Bulacan po. Thank you.
Thank you.
YouTube.
Sa YouTube.
Ito may mga Pilipino din dito nagwo-walking.
Ano ba yan?
<laughs> Baka may gusto kayong batiin.
Naka-live ba yan? Naka-live ba yan?
Hindi naman.
Naka-live yan?
Hindi po.
Ay, naiyak ako kuya.
Baka may gusto ko batiin sa atin.
I-upload pa lang yan.
Ha?
Baka may gusto ko batiin. Bumati ka na.
Batiin ko. <laughs> Hello sa pamilya ko. <laughs>
<laughs> Mga nagwo-walking dito yan sa Shaheed. Sige, thank you. Hindi na po. Baka
Ikaw ang tumatakbo, no?
may gusto, hindi, baka may gusto kayong batiin sa Pinas. Bati lang po kayo.
Hindi, sa Pinas, ito.
Bati po kayo.
Ano, ilan yung nabit mo?
Mga nagwo-walking din dito sa ano.
Ilan yung nabit mo?
No, overall, how many kilometer you beat?
Ayan, nagwo-walking.
180 kilometer for 4 days?
Yeah.
Only for 4 days.
Eh, mga runner dito sa loob ng Shaheed. Ah, bati po kayo sa atin, ma'am. Nasa YouTube po to.
Hi. Thank you.
Naka-YouTube po tayo. <laughs>
Hello sa Bulacan.
Ah, Bulacan din. Yung interview namin kanina, Bulacan din.
Hello.
Ah, mga Bulacan team pala to.
Saan kayo? Saan yan? I-follow ko.
Ah, ibibigay ko po sa inyo yung ano. Alright, may babatiin pa po.
Yun lang.
Okay po, thank you po. Thank you so much. Guiguinto Bulacan, shout out.
<laughs> Yeah.
Sige, sige.
Ayan, ito runner din dito yan sa ano, Shaheed. <laughs> Mga nagwo-walking din dito. Ayan, baka may gusto kang batiin sa atin sa Pilipinas. Nanalo na dito yan sa Shaheed.
Hello po, Wala naman. So, yun lang. Ano bang sasabihin ko?
Third place ka, di ba?
Third place.
Third place.
So, dito sa Ramadan Challenge ng ano, Zain. Al Shaheed Park Ramadan Challenge.
Ah, baka may batiin ka sa atin, bro.
So, yun. Wala naman. Batiin ko lang lahat ng Pilipino na, ano, stay safe.
<laughs>
At,
Thank you so much. Thank you, sir.
<laughs>
Ayan, oh, bigyan kita. Ayan, mga trip dito na mga nanalo yan. Sir, baka may gusto ka batiin. Ayan, pakita mo yung medal mo, sir. Yung Ramadan Challenge. <laughs> Baka may gusto kang batiin sa Pinas.
Wala akong maisip.
Bati ka lang. Bati ka sa atin. Oh, congratulations, sir. Okay. Sir, bati kayo sa Pilipinas.
Hello, sa Ay, YouTube
Sa YouTube. <laughs> Opo.
Oh, binabati ko po yung taga Mindanao, Butuan.
Ah, Butuan.
Wala ko para sumusuporta.
Ah, okay. Thank you po. Thank you po. Congrats.
Sige.
Hello mga katrip, ito yung runner din dito sa Kuwait.
Ay, di pala.
<laughs> Ah, baka may batiin po kayo sa Pilipinas, ma'am.
Hi po sa mga kaibigan at mga kapamilya ko dyan.
<laughs> Islam.
Come to Kuwait.
Welcome to Kuwait. You're half-half?
Hindi po.
<laughs> Hindi po.
Puro, puro, puro.
Puro, puro.
Anito, Anita.
Anita. Sige po. Thank you.
Salamat, bye po.
Pa.
Don't worry.
Hello po. Hello ma'am, baka may batiin po kayo sa Pilipinas.
Ah, vlogger yan si Ano niyo, kuya?
Opo. Ito po, Trip TV Vlog.
Ay, wow.
Sige po. Bati po kayo, ma'am.
Hi!
<laughs> Sabay-sabay sila. <laughs> Ay, mga winner dito yan. Mga oh, panalo.
Ako nag-change na lang.
Oh. <laughs> Champion, champion. Okay po, thank you. Thank you. Eh, runner din dito yan sa Kuwait.
Hello.
Ah, baka may batiin ka po sa Pilipinas.
Ah, sige. Hello po sa lahat ng mga chicks ko dyan.
<laughs> Chicks ko.
Okay lang po ako dito.
<laughs> Okay. Yan, katrip, ito yung champion dito. Ma'am, the champion. Ayan po yung nanalo. <laughs> Baka may gusto kang batiin.
Naku, live yan.
Oh. <laughs> Eh, mga, bakit ka na? <laughs> Nahiya, bigla nahiya.
Eh, mga player dito sa Kuwait. Yan, champion. Congratulations, sir.
Thank you.
Baka may batiin ka, sir.
Wala sir, okay lang. Thank you.
<laughs>
Sir, ayos na ayos sir, no?
Congratulations, sir.
Thank you. Thank you.
Ayan.
Binabati ko yung mga Astig family sa Cavite.
Astig family. <laughs> Astig family?
First again, Astig family. Oh, first place na naman.
Oh, Astig. Wow, congratulations dito yan sa Kuwait.
Thank you. Thank you.
Yan. Mga runner sa Kuwait. Thank you, bro.
Thank you.